Guys, hi! Gagawin natin yung nag-uso ngayon na trend. So, nandito kami sa may Isabela. So, tirik kasi yung araw ngayon dito, napakainit. So, eto, meron akong kawali ngayon. Tapos, etong mantika namin, olive oil. So, guys, 1 million to isa. So, ayan, gagamitin natin to. Itatry natin guys kung totoo maluluto yung itlog sa init. So, ito, lalagay natin dito yung kawali. Yan. Tapos lalagyan natin siya guys ng mantika. So, onti na ilalagay natin. So, babalikan natin siya ilang minutes lang mamaya. Isang itlog lang yung piprito natin dyan guys. Ito lang. So, ayan. Hintayin muna natin So, ayan. Mag-follow kayo dito guys pag uminit to, gamit yung araw. Pag naluto pala yung itlog gamit yung araw. So, shout out sa may olive oil. Baka naman. So, guys, time check pala natin ngayon is 12:52. So, ayan, nakikita ba siya dito sa may lilim? 12:52 pa lang guys. So, ayan oh, sa oras ko. So, ayan. Babalikan natin siya. Update ko kayo pag uminit na siya. So, ayan siya ngayon as of now. So guys, ayun, after 30 minutes, more than 30 minutes, binalikan namin yung pinainit na mantika sa kawali. So ito guys, malalaman natin kung totoo ba talaga na makakaluto tayo gamit yung araw. So ito itlog natin guys. So guys, try natin siya. So ayun guys, nakita nyo naman. Babalikan natin to ilang minutes lang ulit, titignan natin kung maluluto siya. So guys, ayan, babalikan na natin yung another 30 minutes natin. Kasi diba kanina nilagay natin, hindi pa siya luto. Pero ngayon guys, nagulat kami sa resulta. Tignan niyo yung resulta guys. So ayan, naluto siya. Gamit lang ang init. So walang eme-eme to guys ha, hindi to scripted. So ayan, naluto talaga siya. Pero hindi pa siya yung lutong-luto na guys kasi 30 minutes lang naman yung inad namin na oras. Tapos ayan na yung kinalabasan niya sa init guys. So ayan, tignan nyo guys. Ayan siya. So ayan guys, legit na nakakaluto yung init ng panahon ngayon. Kaya uminom kayo lagi ng maraming tubig at huwag kayong labas ng labas ng bahay. So ayan, salamat!